At sa araw din pong ito ay makakasama natin ang isa sa mga barangay kagawad ng Muntinlupa City na si Honorable Floyd Pagio. Magandang hapon po sa inyo, Kagawad, at welcome po sa Serbisyong Bayanihan.
Magandang hapon po kay Kuya Daniel Razon, sa inyo pong lahat, at salamat po sa Diyos at kayo po ay naparito sa aming barangay.
Kumusta naman po ang medical mission na isinagawa po sa inyong barangay ngayon, um, Kagawad?
Tunay pong nagagalak ang aming lugarin dahil sa mga pagkakataong po ito ay naaabot natin yung mga mahihirap na hindi kayang magpakonsulta, marami at matagal nang may mga dinadamdam, at higit sa lahat po, yung libreng gamot po ay napakalaking tulong po upang sila po ay gumaling.
At nagpapasalamat din po kami sa Diyos at kami po ay nabigyan ng pagkakataon upang makabahagi po sa mga ganitong gampanin. At sa huling pananalita lang po, Barangay Kagawad, baka meron po pa kayong gustong sabihin?
Kami po ay nagpapasalamat ng maraming marami sa M C G I, Serbisyong Bayanihan, Kuya Daniel Razon, sa lahat po ng mga uh, miyembro ng inyong grupo. Ito po ay hindi unang pagkakataon na kayo po ay dumating sa amin. Lagi po kayong naririyan, nararamdaman. At kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa Barangay Alabang na kami po ay lagi niyong napapaabutan ng tulong, pagmamahal, at higit sa lahat po, ang pagmamahal po ng Panginoon nadarama po sa pamamagitan ninyo. Salamat po sa Diyos, salamat po sa Serbisyong Bayanihan, mabuhay po kayo.
Maraming salamat din po sa inyo, Kagawad Pagyo. At higit sa lahat, maraming salamat sa Diyos. At narito naman po ang update sa ating mga napagsilbihan na ating mga kababayan mula dito sa Muntinlupa City. Sa medical consultation ay nakapagsilbi po tayo ng one hundred forty-five, sa feeding naman ay six hundred at free groceries na two hundred. Kasama ang U N T V News and Rescue, M C G I D R R T, M C G I Multimedia and Production Team at ang mga kapatid sa M C G I South District ng Metro Manila ay bumabati po kami ng Happy eighth Anniversary Serbisyong Bayanihan!
Thank you, Jane!
Yay! Ang saya!
Thank you, thank you!
<laughs> Oh, 'di ba?
Attorney, napaka, yes, komprehensibo yung report ni Jane.
Ang saya-saya nila, oo.
Nakakatuwa. At pasalamatan natin yung napakabait din, naka, kun, ano, uh, member ng council nila, si Honorable Floyd Pagio, Attorney Dot.
Kagawad.
Go, Attorney! Thank you!
Oo, oo, bisa ano balita ko itong si Kagawad nagpagamit pa ng venue at fifteen na kabarangay niya in-invite niya sa event. Maraming maraming salamat po, Kagawad.